Yo! Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kaswabe. Panibagong vlog tayo ngayon. Dito tayo sa ating uh, laging pinamimingwitan. Magbabaka sakaling na makadali ngayon ng uh, biyaya ng dagat habang wala pa ng uh, pasok. So itatry natin ngayon oh, mga kaswabe. Ayan, mga kasama natin. Ayan. Doon sa kabila. Ayan, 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 ayan. Nandun din ang ating mga katropa doon. Tsaka meron pa doon ng ayan, kabila. So medyo marami kami ngayon dito. So yung iba mga nakahuli na. Kaya subukan natin makadali. So kumusta mga ka-angler, mga master dyan, mga kaswabe dyan. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Samahan niyo ako sa aking uh, panibagong adventure na naman sa fishing. Alright.
You can catch here, huh?
Malaki pa yun sa...
Huli. Ano? Bakit na?
Mashallah, mashallah.
Lang, dahan, dahan lang.
I have the hook.
Ano yung ito? Dali. Ano gagawin mo?
Allah, mashallah.
Huli!
I will record you, huh?
Ikaw pala.
Huli!
Ikaw pala yung makakadali.
Mashallah, mashallah.
Okay.
Hello, brother.
Ibaba mo, ibaba mo yung rod mo. Tapos, eh, ano. Ano. <laughs> Ikaw lang pala makakahuli.
One.
Huli!
Yeah, she's also recording.
Mm, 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 mababali yan. Matalim. Wala kang ano. Wala, hindi na matalim yan dahil ano lang tabi na yan eh. Ayan, itong pang ano to, dali. Ito yung ano. Oh.
Yeah!
Yeah. Tubo pa.
Ah, dali oh. Ah, swabe, nakadali ng isa barakuda. Woo!
Ali oh, laki oh. <laughs> Nakachamba, nakachamba ngayon oh.
Ang laki, Nora! Nora, this one. Ang layo nung natin ng ano mo, dapat dito mo nilagay yun, oh. Dito mo nilagay yung ano mo.
Yo.
Dito mo, dito.
So yo mga kaswabe, nakadali tayo ng isa ngayong barakuda. Sayang no. Yan, oh. Laki din ah. Nakachamba tayo ngayon. Panalo. Salamat sa biyaya ng dagat. So yun mga, mga kaswabe. Medyo tanghali na din ng konti. Mga alas otso na din ng pasado. So kailangan na muna namin umalis kasi si Otol Gomer eh, may pasok. So at least nakahuli na kami ng nakahuli na ako ng isa. May pangulam na. Salamat sa biyaya ng dagat. Panalo rin kahit papaano ang uh, fishing adventure natin ngayon umaga. So yun mga kaswabe. Maraming salamat. God bless.